Ayan mga kajuit, on the way kami papunta doon sa bahay nila Tagpi. Ayan, kasama ko si James at uh, dala-dala ko na rin yung tools para masimulan ko paunti-unti yung ano, yung kanilang gagawing bahay. So, ayan po, si James po, siya pa yung ano, yung kasama ko na naghatid sa aso noon kasama si Oragon Vlogs. So, thank you, thank you so much at uh, naihatid namin ng maayos yung mga papis ni Tagpi dito, pati si Tagpi. Ayun na si Tagpi mga kajuit, nasa ibabaw. Nag-aantay na. Ayun, sasalubong na siya.
Alam na alam niya.
Oo. Ganyan si Tagpi mga kajuit kapag uh, alam paparating ako, aabangan niya. Narinig niya na yung boses kasi. Ayan na siya mga kajuit. <laughs> Ang layo pa namin. Hello Tagpi! <laughs> Ay sus, tuwang tuwa. Na, halika na. <laughs> Ayan, si ano muna ang videographer natin, si James. At uh, si Oragon, ano, busy pa. At kausap pa niya yung kanyang asawa. Gina, punta na doon. Oh, nabahing pa. Ba't hindi mo kinuha yung pagkain mo doon? Ha? <laughs> Tuwang-tuwa mga kajuit dahil uh, dumating na kami. Mm-mm. Gutom ka na? Doon na siya kay, mga kajuit sa ano, ibabaw. Talagang uh, inaabangan yung aming pagdating. Ito yung ano, materials na pinrepare ko na. Ayan, dito.
Kunin ko yung ano. Saan yun?
Natahol na din mga kajuit yung ano, mga papis. Ay, ubos nila yung tubig. Kunin lang namin yung ano, tubig at uh, pagkain dito po. At ayan si Tagpi, sumusunod-sunod pa rin. Ano Tagpi? Ayan mga kajuit, nilulusot na lang dyan sa butas para mas uh, madaling kun, ano, kunin, buhatin. Halika na dito Tagpi. Pauna. Ayan, ayan, lulusot na naman, lulusot na naman. Mauna ka nang kumain Tagpi muna. Ah. Ayan, pagkain mo. Ito yung sa mga Papis. Gutom na sila mga kajuit.
Hindi, kumain siya ng kanin.
May ulam to. Manok na ano, hinimay-himay. Ay, ito, pagkain nyo. Hmm. Sige na, kain ka na dyan. Kumain ka marami. So, ayan mga kajuit. <laughs> Dumudungaw sa ano to si ano. Sa butas. Gusto lumabas. <laughs> Galing ah. Gusto na lumabas ah. Andito sila mga kajuit yung ano, ibang papis. Kumakain na. So, yung tatlo nandun din nila. Alam nandito yung ano, kanilang pagkain. Ayan, palitan ko lang ng tubig mga kajuit yung kanilang ano, painuman. Malakas sila sa tubig. Naubos nila tong isang planggana. Nagutom si Tagpi mga kajuit dahil uh, ako na lang talaga yung ano, nagbibigay ng pagkain sa kanila. Di gaya dun sa dating accommodation na ano, marami siyang napupuntahan makainan. And at the same time, mayroon din pong uh, nagbibigay sa kanya. Ayun na, nagpupo na si Tagpi mga kajuit na sa ano, sa labas. Lumayo. Tagpi, ayaw mo na? Marami pa to. Ibigay ko sa mga papis. Uy, wag na tatahol-tahol dyan. Maririnig tayo.
Naamoy pa naman siya aso.
Ah, Tagpi oh.
Namiss din ni James yung mga puppies mga kajuit kahit uh, sumama siya sa akin. Ayun si Tagpi, katatapos na nagwiwi. Ang lakas ng kumain ng mga tuta mga kajuit. Bali, pangalawang ano na nila yan, pagkain. Tinanggal ko na yung isang uh, lagayan. So, pasensya muna mga kajuit dahil hindi pa ako nakakagawa ng tigi isang kainan nila. Dahil uh, masyado pa talagang busy. So, ito yung pinakamaaga na punta ko dito, alas sais ng umaga. Ayun, nakawakan ni James. <laughs> Ayun, si Tagpi mga kajuit, nagpupo. Kaya dapat talaga ano, nailalabas din sila para dumumi. Ang galing naman, sa labas pumupo si Tagpi. Maski itong mga papis mga kajuit dito sila ano, dumudumi. Pumupunta sila dito. Ah, di bali, at ano, kunting-kunti na lang maayos ko na yung kanilang lilipatan. Oh, ayan. So ayan mga kajuit. Malalaki na sila. Hoy, punta na doon. Uminom ka doon, uminom ka doon. Ayun, doon sila <laughs> dumudumi. <laughs> Ba't ka gumagapang? Ha? Busog na? Busog na sila mga kajuit. So, ito yung ano natin ngayon mga kajuit sa day six ng uh, pagpapakain kay Tagpi at sa mga papis niya. Si Tagpi po nandun sa labas.
Okay.
Ayun siya.
Ano ba kinain? Ah, yung kanin na tinapon mo. <laughs> Hindi pa ata tapos yun.
Di pa tapos. Oh, Tagpi. Gutom ka pa. Ito to. Ah, hindi pa pala siya tapos. Itatangay na naman yung mga kajuit. Ilalapit niya yan dito. Gusto niya malapit sa ano, sa papis niya. Or gustong <laughs> dalhin sa loob. <laughs> Ayan. Matapon yan, kainin mo na. So hayaan lang natin siya mga kajuit para matrain siya. Dapat ganun, kinukuha mo na yung pagkain doon. Ayun, silip na sa loob. Akyat ka na? Tingnan nga natin kung paano siya sumasampa dyan. Pasok ka na sa loob.
Ayun. Ganun pala yung ginagawa niya mga kajuit. Kahit malalabas siya, makakasampa rin pala siya. Tapos papasok po dun sa loob.
Pepe!
Gina, pasok ka na sa loob, Tagpi. Bright dog si Tagpi. Oh. So hayaan ko na lang muna siya dyan mga kajuit para ano, habang inaayos ko yung bahay, is uh, malaya siya. Ayun, tumalon na. <laughs> Nasa loob na siya mga kajuit. So wala pala tayong problema sa ano, paglabas-pasok ni Tagpi. So okay lang pala din sana yung ano, ganito lang kababa para nakakalabas siya. Ayan, di na yung mga papis ni Tagpi. So maraming maraming salamat nga po pala mga kajuit dun sa nag-sponsor ng portable drill na uh, napanood yung aking live na kailangan ko at agad-agad akong minessage at uh, nagpadala po ng pera para makabili ng portable drill. Ito mga kajuit yung ano, nabili kong uh, portable drill. Nilagyan ko na rin ng sticker. So buksan po natin yung ano, yung nasa loob. Ito po yung laman niya. Bagong-bago po yan. Ito yung manual. So yung resibo po nandito din. Eh, naiwan ko po pala doon sa ano, sa kwarto. Alam na rin po ni ano to, ni Ma'am Ma'am H na lang po ang tawag natin sa kanya dahil ayaw niyang uh, pa-mention yung kanyang uh, pangalan. So thank you, thank you so much po at uh, mapapadali na yung paggawa ko sa bagong bahay nila Tagpi na hindi maririnig yung pagpukpok ko ng martilyo. Ito na yung day one ng uh, pagsisimula ko ng bagong bahay nila Tagpi mga kajuit. So ito, ito yung gagawin kong poste. Bali, ihuhukay ko lang po ito para mas matibay. Ayan. At uh, may dala-dala rin po akong bareta. Umpisa na po natin mga kajuit. Hirap palang hukayin to. Matigas po pala mga kajuit.
So dahil mahirap hukayin mga kajuit, ah, didiskartehan ko na lang. Ilagay ko na lang dito sa ano, sa hollow blocks. Ayan po. Tapos dito sa kabila ganun din. Yung paglalagyan ko ng kahoy. Nako, hindi pa kasya. So diskartehan ko na lang mga kajuit kung paano ko gagawin yung pinakaposte niya. So ito mga kajuit, may mas nakita kong uh, maliit na pwedeng pangposte na lulusot doon sa hollow blocks. Puputulin ko lang to mga kajuit. Napakalit nitong lagari na to mga kajuit, pero ano, ang talim. Ayan, putol na. <laughs> So eto mga kajuit, ilusot lang natin dito. Ayan, para hindi na tayo maghukay. Then itong isa.
Di pala, mas mababa pala dito mga kajuit. So yan, may poste na tayo. Bali ang bubong nito mga kajuit, pag ganun, pababa siya. So ito na yung simula mga kajuit, magagamit na natin yung uh, ating uh, portable drill. Maraming maraming salamat talaga sa nag-sponsor. Ito mga kajuit, simulan na natin mag-screw. Mas mahaba. Daming langaw. So ito mga kajuit, nakaisa na tayo sa kabila. Ito na yung pangalawa mga kajuit na para paglagyan ng bubong. Yan. Malapit na mga kajuit.
Ito mga kajuit, uh, simulan ko nang ilagay itong ano, pagkakabitan ng bubong. Napakalaking tulong po talaga nitong ano, itong barena. Dahil uh, mabilisan po yung trabaho. Yan, matibay na mga kajuit. Dagdagan ko lang ng screw mga kajuit para mas matibay. So, makapal yung ano mga kajuit, may insulation, hindi sila masyadong maiinitan. At uh, medyo mataas na.
Screw lang, i-screw ko lang to mga kajuit tong bubong. Ayan mga kajuit. Okay na, may bubong na. Harang na lang yung uh, kulang. So, <laughs> hingal na naman si Juit mga <laughs> mga kajuit. Uh, pero kayang-kaya nating tapusin to. So, pahinga lang siguro muna mga kajuit. Uh, bukas na naman ulit. Bukas na natin tapusin. At uh, mag-isa lang po kasi akong gumawa. So, abangan nyo yung part two ng bahay nila Tagpi mga kajuit. Eto na mga kajuit. Maganda na yung ano, bubong. Hindi masyado kasi mainit dito sa lugar na to mga kajuit. May insulo- may insulator yung ano, yung bubong na aking ginamit. At ito yung mga pangharang natin. Matatapos din to mga kajuit.